At mga Elloks, nandito nga pala ako sa Rusi ngayon. At meron na rin pala akong plaka mga Elloks. Bali, punta ako sa window 4. Babayad daw ng 30 pesos additional para sa plate ng aking motor mga Elloks. At okay na, bayad na tayo sa 30 pesos mga Elloks. Ayan ang mga brand ng Rusi ngayon, no? Yung mga pantra. Yan. Dahil nakakuha ko ng plate, bali papatune up ko na rin yung motor mga Elloks. Pakita ko na lang sa'yo mamaya pagka tinutune up na. At habang ako na dito sa window 4, antay-antay lang para makuha yung resibo ng ating pinagbayaran, 30 pesos. Yan. At dala ko yung aking Xerox ng OR-CR. Ito. Pag pala ikaw ang owner mga Elloks, hindi mo na kailangan ito. Yung ID na lang ang kukunin sa iyo mga Elloks. Pag ikaw ang owner nung mismo may-ari ng motor, okay. At nasa window 4 naman, window 5 na pala tayo. Tapos na tayo sa window 4 mga Elloks. At ito, nakuha ko na yung resibo. Balik ako sa window 1. Okay. Tapos sa window 4 tayo nagbayad ng 30 pesos. Nandito na ulit tayo sa window 1 at dito natin iabot ang resibo ng ating pinagbayaran sa plate. May pipirmahan din pala. Yan. At ito na yung aking bagong plaka mga Elloks. Bale may pinirmahan pa ulit tayong isa sa katunayan na tayo na-receive na natin yung ating plaka mga Elloks. Okay na? At nandito na rin naman ako sa Rusi. Papatune up ko na rin yung aking service na motor mga Elloks. Okay? Pakita ko na lang mamaya pagka i-tune up na mga Elloks. Okay. Papatune up tayo. At ito na mga Elloks, pinaprocess na yung kung anong ipapagawa natin sa ating motor. Bali, papachange natin. Saka tune up mga Elloks. Yun lang naman na ipapagawa natin sa ating motor, okay? At ito na yung form. Dadalhin natin sa mekaniko para may sulat yung ipapagawa natin sa motor. Okay, sa pangalan ng mekaniko. Yan. Bali, nabaklas na natin yung head cover. Saka ito. Yan. Tiniming niya na. Hindi ko na naipakita kasi nabuksan niya na pala. Wala pa ako. Wala pa ako kanina eh. Nabuksan na kaya hindi ko naipakita sa inyo mga Elloks. Pero aray, na-adjust na niya. Siyempre, itinap dead center yan. At ito, bumili tayo ng bago. Ang presyo niya ito 115. Okay.
Ha?
Kasabado.
Bakit?
Mabait.
Ayun lang.
At ito na, may lagda na nung mekaniko natin mga Elloks. Yan. Tapos na doon naman, nagpapagawa tayo ng resibo ng ating 4-stroke na oil engine.
Ito na. Ito natin siya gagamitin sa ating motor na yan. Tapos ito pa. Yan. Maganda na papatune up natin ang ating motor mga elloks. Maganda na may maintain din natin ang kailangan ng ating motor para hindi mabilis masira mga elloks. Aray, antayin na lang natin ito may salin pagka na-drain na yung langis niya sa ilalim ng ating engine. Lahat ng mekaniko busy mga elloks. Yung isa doon sa dulo, yung sa may nakakulay dilaw, umalis na. Tapos rin na lang natin dyan. Yan. Naayos nila yung motor. Tapos rin akin, i-drain lang natin yung langis ng ating makina. Tapos ayun pa, meron pa rin doon. Ang problema naman yata niya ay sa switch. Ayaw mag-start. Tapos meron pa rin doon sa dulo yun. Yun. Maganit naman ang mga nobela nun. Malaman kung magpapalit siya ng knuckle bearing o ano. O lalangisan na lang. Yan, bale inuuna natin yung exhaust. Yan. Yan, nasa intake na tayo. Bale, pagka mga mekaniko na, alam na nila kung ano mga sukat ang dapat nilang adjust dyan sa rocker arm. Yan. Kung ano adjust ng ating mga valve. Mga intake man yan o mga exhaust. Yan, okay na. Na-adjust na natin. Na-tune up na natin yon. Bale, ilalagyan na natin siya ng cover. Ikinakabit na natin yung cover niya, yung head cover mga elloks. Medyo pagka ano, mahirap talaga ikabit yung ano, head cover ng ating crankcase. At yun na mga elloks. Naikabit na natin. Tapos sasali na lang natin yung langis. Kasi na-drain na natin yung ayun, no, yung kanyang laman sa makina na dating langis niya. Engine oil. 4 stroke, mga 4 stroke mga elloks. Kasi ang motor natin 4 stroke. Yan. Sasali na natin. Madali lang naman magsali nun mga elloks. May gamit naman siyang imbudo. At sa tingin ko naisali na ng lahat. Oh. Okay na. Okay na, boss. Oh. Dito siya isinalin. Yan. Ito, kakalagyan dito natin isasalin yung langis mga elloks. Basic lang naman yon. Diyan lang isasalin. Okay na.
125 kulay asul. 125 na red at saka 125 na black. Tapos sinasabi lang naman na black na 150 cc. Yan mga kaelok. Tapos may price siya dito mga kaelok. Kung interesado kayong bumili, ayan, may price siya dyan. Tapos sa rin kabila, 125 naman yan. Rusi 125. Eh, Rusi 150 pala mga kaelok. Ito na yung ating sticker kasama ng ating plaka. Ito na nga pala yung ating plaka na ikabit ko na. Yan. Madali lang na maikabit yan kasi screw lang yan. Dalawa lang. Hihigpitan lang. Okay, tapos sa ring sticker na ito mga kaeloks, dito ko ito ilalagay. Dito sa kanyang headlight. Isa sa taas at isa sa baba. Dalawang sticker are mga kaeloks. Ito, are, saka ito. Bali itong may number, dito natin siya ilalagay sa taas. May QR code naman. May QR code siya. QR code. Tapos saglit lang naman. Pakita ko na lang sa inyo pagka nailagay ko na siya dito mga kaeloks. At ayan na mga kaeloks, naikabit ko na. Ganun lang kadali maglagay o mag-sticker o magpagkit ng ating sticker ng ating motor, yung may barcode. Ayan o mga kaeloks, dito ko na lang siya nilagay. Ayan, nasa ilalim tapos isa sa ibabaw. Hindi lang gaano halata, hindi lang gaano kita kasi halos kakulay ng headlight natin. Kaya mukhang hanggang dito lang ang video natin for today mga kaeloks. Wala naman bang masabi kundi hasta la vista baby. Bye bye and God bless. See you next video mga kaeloks. Bye bye.